You mentioned, Prof, yung twenty twenty-two debates na basically hindi naman sinupot ni Bongbong Marcos, the leading candidate, yung mga legitimate o yung mga talagang debates na ano, hindi friendly force necessarily yung kanyang kakaharapin. Yung ganyan template, mukhang nakikita ba natin ngayon na kung frontrunner ka sa mga survey, hindi na ako attend ng mga debate, baka mahubaran pa ako dyan and it might be very risky for me.
Hmm. Well, diyan maaari natin tanungin yung political strategist ng kaibigan nating si Alan German. Kasi alam ko ang isang uh, pamanta, isang guideline, no, o criterion o lesson para sa mga kandidato, hindi ka dapat nagkakamali. At ang pagkakamali, maaari maganap yan pag ikaw ay nakipag-usap sa mga kapwa mo kandidato, no?
Mm.
So, <laughs> alam mo, alam mo naman siguro yung sinasabi ko, Christian, no? Yung pag mag-attend ka ng debate, katulad ng vice presidential debate noong twenty sixteen, kung saan parang pinagkaisahan at hindi makasagot yung dating kandidato noon na si Bongbong Marcos bilang vice presidente.
Yeah. Yeah.
Uh, yun, kung, kung hindi ganun kalagaling ang performance mo, o mas recently si Joe Biden, no, sa U S presidential debate.
Mm.
So as much as possible, you should stand your ground, you should be articulate, you should be able to respond to all questions. Otherwise, uh, if your performance is really, if you're malperforming, or you committed several mistakes in terms of your responses, this can be taken against you by the voters, or the, your fellow candidates may pounce on you. So, yun ang dahilan, maaari, kung bakit yung mga frontrunner, eh, nangunguna na ako, bakit pa ako makikisali dyan?
Mm.
Kumbaga sa basketball, eh, nandirito na ako sa N B A, bakit pa ako makikilahok sa P B A?
Tsaka baka ma-expose yung kabobohan nila eh, no? Kasi may mga nakikita ko dyan sa nasa top, top ten, top twelve na sabi ko, mukhang medyo mahina itong mga to na kung sakaling umattend sa debate ito, mahuhubaran, ma-expose sila eh. So, less talk or no talk, no mistake.
Oh, lalong-lalo na kung yung, well, in, in, yun sa G M A, mukhang pinag-aralan nila mismo kung ano yung tatanong nila eh. Trinace nila yung history ng mga kandidato. At meron mga questions na na controversial, particular doon sa kandidato. So kung yung uh, magtatanong ay parang tinignan yung kabuuan ng inyong record at tinanong ka tungkol sa isang bagay na nagawa mo na maaring pinagsisisihan mo o sa palagay ng nagtatanong ay isang pagkakamali na dapat paliwanag, eh kung ikaw yung leading candidate at nabuklat yung iyong kabuuang <laughs> record at tinanong ka tungkol doon, eh baka yun nga, baka makasama sa iyo yun.
Hmm.
Uh, baka mautal ka pag sumagot ka.
Mm. Kasi, kasi hindi natin nakita dyan yung mga frontrunners, sina Erwin Tulfo, sino pa ba? Sina Tito Sotto, ay Tito Sotto nandiyan, tama ba? Ay hindi, wala si Tito Sotto.
Wala, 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 wala.
Nandun siya sa kabila, sa A B S C B N yung one-on-one.
Yeah.
Oh, hindi ako sure kung magkakaroon pa sila, no? Pero basically, mga frontrunners wala eh. So mukhang ganun ba yung nakikita nating trend eventually, going back to as early as twenty twenty-two? Mukhang ganyang ano, pagtingin ng mga leading candidates.
Well Palagay ko gano'n, yung nasabi mo Christian, kung ikaw leading, itatanong mo kung sino kasama ko diyan. Kasi maaari yung maaari yung format nun, eh, papayagan yung ilang fellow candidate mo na magtanong sa'yo. Ayun ang delikado, 'di ba? <chuckles> Yeah, yung magtatanong sa'yo magtatanong sa'yo yung moderator o yung panelist, siguro mas madali pa yun.
Na, na,
Pero yung hindi mo mape-predict doon kung ikaw ay tatanungin ng mga kapwa mo kandidato. Kasi yun, hindi mo mapipigilan kung ikaw ay didiin sa isang bagay na ayaw mong ilabas 'no, sa isang debate.
mm. Naalala ko yung Prof noong twenty twenty-two, may isang parang youth forum na for senators. In-invite ako na mag-moderate. So tinanong ko, paano ba yung format nyo? Pwede ba magtanong yung moderator? Pwede raw, basta after daw magtanong ng panel of experts sila. Meron silang parang tatlo. Tapos sabi ko, sino na yung mga nag-confirm? May, may, may mga ilan akong gustong tanongin doon. Nag-confirm daw yung isa. Kilala kilala mo to, Prof. Eh. Sabi ko, go, sige, okay na ako dyan. Tapos the following day, in-announce yata yung lineup ng mga, yung moderator, yung panelist, tsaka yung mga nag-confirm na kandidato. Tapos tumawag sa akin organizer, "Sir, uh, hindi na raw po tuloy si ano, si Toot!"
Hmm.
Sabi ko, bakit?
Hmm.
Ewan ko, suspecha yata nila dahil ano, ewan ko, baka factor din daw na nalaman nila si moderator. Sabi ko, ba't naman ganun, sayang? Eh, marami pa sana tayo itatanong tungkol sa, ano, sa kanyang pagtakbo ng panahon na yun. Anyway, eto Prof, ang tanong ko yung ano, sorry, go ahead, go ahead.
Yan. Hmm, hmm. No, no, yeah, continue.
Yung gusto ko malaman, yung sabi mo kanina, importante yung mga debate para makilatis ng mga kandidato, ng mga botante yung mga kandidato. Pero pag tinignan natin yung voter behavior tsaka temperament, importante ba sa kanila talaga yung stand ng mga kandidato sa issue? Kasi parang minsan hindi consistent eh. Kunwari, may isang kandidato, di ba si Vic Rodriguez, if I'm not mistaken, uh, ang pinapackage yung sarili niya against siya sa corruption. Kaya siya umalis sa Marcos administration dahil sa corruption. Pero nung tinanong yata siya sa S A L N, hindi siya pabor para buksan yun. Uh, yung isa publiko, di ba? Tama ba?
Mm.
Paano yun? Hindi, hindi ma-reconcile yung ganung posisyon eh.
Hindi. Mm. Well, yun nga, kasi medyo mas mas <chuckles> ibig sabihin para ita ituhog mo yung mga usapin na yun, ah, kinakailangan mala medyo malawak rin ang pag-unawa mo nung korupsyon at anong panglaban sa korupsyon. Ah, so medyo mahirap na yun 'no, para sa mga botante. Ah, kasi Um, yun, ang positioning lang ni ng kandidato diyan, ayaw ko ng korupsyon. Ah, ilalabanan ko yan sa Senado.
Mm.
Pero 'pag ni-raise mo yung ilang issue na talagang actually it's an anti-corruption measure, ah, medyo nag-asiwa sila kasi baka 'pag nahalal sila, eh, pananagutin sila dun sa kanilang sinabi, di ba?
Mm.
Um, so yun yun ang problema. Ah, dun sa nabanggit mo, Christian, maaaring hindi nakakatulong dun sa mga frontrunner, pero alalahanin natin, karamihan ng botante hindi naman labindalawa ang kanilang binoboto sa sa, ah, eleksyon, eh. Maaaring siyam, maaaring walo.
Mm.
So para dun sa mga nakikilahok dito sa mga debate, maaaring mapasama sila dun sa maaaring pipiliin ng mga botante. Batay lang sa impormasyon na nakuha nila tungkol sa isang kandidato, sa debate o sa forum o sa anumang public na engagement na kung saan may impormasyon na nakarating tungkol sa kanila.
Mm. Oo, importante yun, no? Yung, yung apat na slot, baka pwede sila mapasama. Isa ko palang tanong, Prof.
Yep.
Y- y- yung mga yung mga Filipino voters ba, do they really vote based on issues or basically based on their emotions? At kung emotion, nakakatulong ba kunwari magkaroon sila ng ano, parang realization after madinig o mapanood yung stand ng isang kandidato? At eventually, baka magkaroon sila emotional attachment to that candidate.
Well, eh, medyo matalinhaga yung <laughs> tanong mo, Christian. Ah, kasi 'pag sinabi nating emotion, ah, naalala ko lang yung isang paper na matagal na ito, eh, with regard to sa political science, 'no, yung ang mga botante ba ay rational o emotional. Yung emotion mismo ay may facu may reason diyan, eh, may reason behind such emotion.
Mm.
Ibig sabihin yung affectiveness, eh, ah, connected sa'yo yung isang partikular na kandidato. Ah, maaaring dahil popular siya, maaaring ang kanyang popularidad ay dahil ah, projection niya makamasa, at bilang makamasa, ibig sabihin, yan ang tutugon sa aking kahirapan kasi ang kahirapan ay usapin, di ba?
Mm. Mm, mm.
So, in a sense, hindi naman siya divorce hindi naman siya divorced from the issue.
May connection.
Pero mas matindi ang dating sa'yo kasi siya yung talagang tumutulong, eh. Siya yung nakikisalamuha sa marami. Siya yung nagbibigay ng jacket, nagbibigay ng t-shirt, nagbibigay ng kung ano mang, ah, tulong sa mga mahihirap, sa pangkalahatan, 'no, hindi dahil nasa posisyon siya o maaaring dahil nasa posisyon siya. So, pwede mo sabihin related pa rin sa issue, Christian, eh. Hindi siya hindi siya completely divorced from the issue. Yun nga lang, 'pag tinanong mo sa kanya, ah, ano ba sa tingin mo ang magiging patakaran na ilalabas ng kandidato na 'yan, malayo rin yan sa kaisipan ng mga mamamayan kasi unang-una, malayo na itong senatorial, eh. It's far removed from their own existence, 'no.
Mm.
Ah, ah, siguro sa local mas naiintindihan nila kung ano yung dapat gawin ng konsehal nila, pero pagdating sa national, talagang yung top of mind choices na lang yan, eh, yung popularity. And that popularity may be linked to certain issues that they feel are important.
Mm. Pero 'pag ganyan, can we say na ano, ang mga botante kahit papaano, ah, issue-based din tumingin sa mga sa mga bagay-bagay? O baka nga 'pag senatorial medyo malayo na and, ah, baka tingin nila sa mga senador, hindi nila ma-differentiate from a mayor or from a president in function.
Well, pwede na pwede natin sabihin may issue based pa rin, hindi masyadong nadi-differentiate yung function ng legislator from those in the executive. Totoo yun, 'no? Kasi 'pag tinanong natin, ano ba sa tingin niyo ang duty ng isang legislator? Halos pareho nagsasabing constituency service, eh, dun sa pagpasa ng batas.
Mm, yung madaling malapitan.
Oo, so magpatup- magpapatupad ng programa o proyekto sa aming lugar. Ah, sumusunod lang yung mag ah, magpapasa ng batas. Pero palagay ko meron pa ring issue based diyan, eh, kasi kaya yun yung problema ng ibang kandidato. Kaya karamihan ng kandidato meron silang, ah, binibigyan diin na usapin na kanilang talagang sinasabi nila medyo tinugunan ko na o tutugunan ko na. Pero may mga kandidato medyo abstract, eh.
Mm.
Ah, 'di ba? Yung mga kandidatong nagsasabi na, "Bagong boses ako." Eh, ano ibig sabihin ng bagong boses, 'di ba? So so in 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 that sense kung ikaw ay kandidatong ganyan, kinakailangan sabihin mo, ano ba talaga ang usapin na malapit sa kan- nakakarami na dapat mong o na pinapangako mong tutugunan.
Sino ba yun?
So, si kaya yung mga kandidato tumitingin sila, ano ba yung pinakamahalagang issue, eh.
Mm.
Ah, 'di ba? Ah, at dito kokaunti lang 'yan. So, maglalabo-labo sila dun sa mga usapin na 'yan. Pero ang makakalamang diyaan yung nakaupo na dati kasi mapapakita nila kung ano kanilang nagawa.
Mm.
Ah, ang maka- makakalamang diyaan yung may ginawa na partikular dun sa issue na yun, bagamat wala sila sa pulitika.
Mm. Papaalala na lang sa mga botante.
Oo, na kahit na wala ako sa pulitika nakita niyo ang aking serbisyo, nakita niyo paano ako tumutulong sa mahihirap. Nakita niyo papaano ko pina- pinapasaya ang mga taong may, ah, maraming, ah, yung mga, ah, dukha, maraming kin- pangangailangan na hindi natutugunan. Gagawin ko 'yan, ah, mas papalawakin ko 'yan 'pag ako'y naupo sa Senado.
Hmm.